Okay mga boss, so ayan, meron tayong maagang bisita from Lucena City yung nakakulong-kulong. Tapos ito si boss, uh, taga rito lang sa atin at meron daw tumutunog doon sa kanyang makina. And ito naman, itong, itong andar na ito, paparinig ko lang sa inyo mga boss, gawa ng yan kalimitan. So buti na lang si bossing yung may-ari ay alerto sa mga ganitong tunog. Bigla raw nagbago, tapos yun na, iba na yung tunog. So ipaparinig ko lang sa inyo, ganito mga boss ang tunog niyan. At ito na nga yung tunog ng dati bago natin baklasin yung sirapa. Okay, narinig nyo naman, basta ganyan tunog, uh, overhaul yan. So yun, gastusan to mga boss. Baba ang makina. And ayun, oh, ito, pinabaklas na natin yung makina. Wala na siyang makina mga boss. At binabak na ron, nililinis na. Then, kasunod nito mga boss, ay papakita ko sa inyo, ito na. So yan. So baklas na. Sabi ni bossing, fifteen years. fifteen years yan bago ma-overhaul. So connecting rod. Ang problema niya sa ay dalawang side bearing. At uh, ang matindi niyan mga boss, ibig sabihin magaling si bossing. Unang arangkada pa lang, kinabukasan daw, naramdaman na niya kaya dinala na sa atin. So dalawang crankshaft bearing, tapos isang connecting rod set, tapos piston ring lang pinalitan natin sa ayong isang guide, overhaul gasket. So yun, yun lang. Ibig sabihin aagapan. Kasi kung hindi naagapan yung cylinder block, magkakaroon ng tama. Pag nagkaroon ng tama, magpaparibor. So yun, yun yung uh, pinaka nagiging sira kapag ka napabayaan na na may sira yung connecting rod.
So ito.
Patapos na kami rito kasi yun nga, bilisan lang to. Halos pinaintay ko na lang. At uh, natagalan lang to ay sa machine shop. At uh, guide na lang yung kulang dito sa may magneto cover. Then kasunod nito mga boss, paspasa na uli ito kasi may mga kasunod pa na gagawin. Taga Lucena yung i-tune up natin yan mga boss. Oh, mahirap din paandarin yun. Kaya yun, yun yung mga gagawin natin. Basta sunod-sunod to kanina. Uh, pinaintay ko na lang yung, yung gagawin mga boss kasi yun nga, uh, sunod-sunod yung dalawang Lucena yung dumayo sa atin. Uh, convert ng programmable C D I saka ito tune up. Saka di syempre may overhaul. At ito tapos na yung kay bossing na yan. Kaya sa mga may connecting rod na sira dyan, ito yung tunog.
At ito naman yung tunog nung nagawa na natin, napalitan na nga natin ng connecting rod kit sa dalawang crankshaft bearing. And so ayan, uwian na to. Kasi yun nga, hapon na. Pinaintay ko na lang kasi malayo pa sila rito. So ayan mga boss, hanggang dito lang muna.